Hi guys! Ayan, for today's video, ayan, kasama natin ngayon si
JOYCE.
JOYCE. Ganda ng pangalan kasi ganda ng ano, face.
Uy! <laughs>
So ayun, nandito kami ngayon sa G M A. Nag-audition kami sa
K M J S.
Gabi ng Lagim try namin.
Gabi ng Lagim.
So ayun guys, interviewin muna natin siya habang may inaantay siya, no? So, paano ka nakapasok sa pagte-taping?
Actually, nag-work kasi ako before sa Tagaytay. And then, ah, may nalaman akong, ah, workshop. Hindi siya famous workshop. Parang simpleng workshop lang siya. Tapos, ayun, ah, nag-workshop ako doon. Then, doon na ako parang, doon na ako nag, ah, ang tawag doon, doon na may kumuha sa akin. Mag, nag-extra, extra lang. Tapos, um, ano lang, extra. <laughs> Parang artista ka rin doon. Tapos ayun, ah, yung nag-ano na ako doon, nag-talent na ako.
Mm-mm.
Marami na kumukuha ng number ko. Gagano lang naman ako doon. Tingin-tingin lang naman ako. Tapos ayun, hanggang sa may, nag, may mga tumatawag na sa akin na, kaya mo ba umarte, ganyan.
Mm-mm.
May role kami ibibigay sa'yo, ganyan.
Taray, pag maganda talaga eh, kusa ng ano yung lalapit, no?
Hoy! Hindi.
<laughs> Sana all maganda.
Tayo maganda.
So ayun, bago mo pasukin ang pagte-taping, ano ang pinagkakaabalahan mo?
Ano, yun nga, before, nagtrabaho ako, nag-work ako.
Ayun na nga. <laughs>
Nag-work ako sa parlor bago ako nakapasok sa ganito.
Ah. So, hindi ka na nag-aaral nun?
Nag-aaral, oo, hindi ako nag-aaral na, nag-stop ako nun. Tapos ngayon lang ulit ako bumalik sa pag-aaral nung nagsawa na ako sa taping.
Mm. <laughs> Pinagsabay mo na lang. Parang jowa ah.
Pinagsabay ko na.
<laughs> Pinagsabay.
O hindi ah. Minsan na lang to. Paano na lang to, eh, hobby-hobby ko na lang.
Oo, libangan. Okay. Sino ang naging way para makapasok ka sa pagte-taping na gusto mong pasalamatan?
Ano, um, yung na-workshop ko and then, yung nagkaroon ako ng maraming role talaga kay Tito, kay Tito Tony.
Oh.
Tito Tony talaga yung, ah, nag-ano sa akin. Kung, ah, nakipagkita kasi ako sa kanya that time. Kasi sabi ko, ay parang ang dami niyang project, ganun. Ako na yung nag-chat sa kanya, tapos nakipagkita siya sa akin.
Mm-mm.
Tapos binigyan na agad niya ako ng project.
Puro exposure din yung mga ano.
Nakita niya ako. Puro exposure talaga siya. Puro may role talaga.
Sana all. Di pa ako nakapagpa-line up sa kanya. Ano ang idea mo sa set card noon?
<laughs> Ang idea, kasi may idea ako nung sa set card kasi di ba nagpo, nag-photoshoot kami nung sa workshop. Sabi ay kailangan daw namin mag-photoshoot. Sabi ko nga para saan?
Mm-mm.
Yun yung parang may ilalagay daw pala talagang pangalan. Para daw may la- ano line up. Yun, yun yung sinabi sa akin para makita daw, para matanggap kung fit sa akin yung ano role, gano'n.
Mm-mm. Buti ka pa may nagaya mag-photoshoot para sana set card.
Hindi, workshop kasi yun eh.
<laughs>
Kaya isang beses lang ako nag-workshop.
Ito, okay lang ba itanong ko, magkano ang pinakamababang T F at pinakamataas na T F ang natanggap mo sa buong taping mo?
Um, ah!
Okay lang yan. Ako nga five hundred eh. <laughs>
Ano, pinakamataas, ano, um, I think mga nasa three K.
Mm-mm.
Yun, yun ang pinakamataas sa akin kasi hindi ko pa nararanasan yung ano talaga. Kasi alam mo naman, maraming cut eh. Maraming agency, maraming ano.
Mm-mm.
Pero dati talaga nung nag, parang background ka lang, makatanggap talaga ako nung before, three hundred. Sabi ko, "Tre- kuya, tan three hundred"
Mm-mm. <laughs> Saan ano nun yun? Dito rin.
Mm, movie siya. Parang movie ata siya nung mga nung artista. Hindi ko pwede kasi sabihin.
May service naman.
Ah, wala. Mag-commute kami.
Oh, di ubos yung ano.
<laughs> Yung, yung nag-commute kami, tas three hundred lang yung ano, yung T F na natanggap mo.
Oo. Pero pagka first time talaga, kahit magkano, papasukin natin.
Oo. Para lang magka, magka-exposure ako at maranasan.
Oo. Ganun din ako eh. Ano ang naramdaman mo nung ano, first taping mo?
First taping ko, yung background ako na first time ko lang talaga. Tuwang-tuwa ako noon kasi nakakita ko ng artist.
Mm-mm.
<laughs> Ganun yung feeling na kapag first time mas nakakita ka ng artist, parang naka, nakaka, ano, nakaka-excite. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko na siya.
Oo. Ano ang naramdaman mo nung naranasan mo na mag-taping?
Ano, parang ano na siya, na, parang naramdaman ko na gusto ko to, gusto ko maging artista, ganun. Gusto ko siyang ipagpatuloy kasi may potential ako sa pag-arte, ganun.
Mm-mm. Tapos maganda pa.
Oy!
<laughs> Naiingit ako sa ilong niyang tangos eh.
Eh?
Pinangarap mo ba na maging artista noon nung hindi mo pa ito napapasok?
Yes! Since bata pa ako. Yung nanay ko kasi, nakikita niya akong umaarte-arte sa taas.
Mm.
<laughs> Parang baliw. Pero dapat talaga, sasali ako ng audition ng bata pa ako.
Oo.
Kaso, financial problem sa pamasahe, ganun.
Oo.
Dap, ah, kasi ang idol ko talaga dati si Marian Rivera talaga. Kasi magaling siya umarte nun. Idol, ano, gustong-gusto ko yung mga teleserye ni Marian eh, before.
Mm. Ano ang mas gusto mo, with lines or no lines?
With lines. Kasi, hindi lang naman sa pagsasalita mo eh, pati yung utak mo gagana talaga.
Para ka din nag-ano, exam, gano'n.
Oo.
Nag-memorize, ganyan.
Mahirap, no?
Mahirap, oo.
Kapag mahaba yung lines. Pero ngayon, nadadalian ka na lang.
Ah, depende.
Hirap pa din.
Depende sa utak mo kung hanggang saan mo siya ma aano.
Mm. Paano pag puyat, no?
Gano'n.
<laughs> Makakalimutan.
'Pag puyat parang paulit-ulit mo siyang sasabihin talaga 'pag gano'n.
Hirap. Kaya dapat lagi natin i-try yung may lines para mahasa. Ano ang maipapayo mo sa mga gustong pasukin tong pagte-taping?
Sa mga gustong pasukin yung pagte-taping na 'to, ah, kailangan ano ka, lagi kang maaga gumising, lagi ka dapat active.
Mm.
Kasi kapag ano ka palang, 'pag talent ka kailangan lagi kang ano, on time, nandun ka na.
Mm.
Hindi ka pwede mag-inarte kasi hindi ka naman sikat na artista, gano'n.
<laughs> Baguhan ka pa lang.
Pag baguhan ka pa lang sabihin na piling artista, hindi naman ganito, ganyan.
Oo.
Tapos kailangan kung ano talaga yung nasa puso mo, 'di gawin mo. Kung saan ka sasaya, eh, di go mo.
Mm.
Gano'n. Ako kasi gino ko talaga 'to, eh. Tapos nung naging happy ko na siya kasi gusto ko talaga siya. Pero may times na ay parang may minsan kasi nagbabago tayo ng ano, eh, isip, eh. Parang parang hindi para sa'kin pala 'to, gano'n.
Mm.
Kaya bumalik ako sa pag-aaral.
Hmm.
Sabi ko baka hindi para sa'kin 'to, kailangan ko ng maraming option. Hindi lang yung pag-aartista ang kailangan mo, hindi ka pwede mag-stay sa isang bagay.
Mm.
Kailangan marami kang option. Kunyari ito yung pangarap mo pero hindi mo naman natutupad or walang nangyayari, kailangan mo ng option.
Mm. Ano ang expectation mo sa unang exposure mo na ma-ere sa T V? Kita na ba agad sa T V or
Actually, lahat ng mga na-shoot ko, lahat yun kita ako sa T V.
sana all? <laughs>
Walang hindi ako kita, be.
Di mo naranasan mapahiya na, uy, panoorin niyo ako, tapos nung pinanood ng kakilala mo, blurred lang wala.
<laughs> <laughs> Hindi naman, nakita naman yun. Kasi nung nag-background ako, kita pa rin mukha ko dun, eh.
Mm. Iba talaga pag maganda.
Oo.
<laughs> Ano ang pinakagusto mo sa pagte-taping?
Ang pinakagusto ko sa pagte-taping, yung ano, umi yung iyakan scene. Dun ako magaling.
Sample nga. <laughs>
Woo! Ganun lang.
Gano'n ka kabilis lumuha?
Minutes lang. Kasi, maano yung emosyon ko eh, mababaw.
Mm.
Kaya ganun siya kabilis.
So, ayun. Uh, eto lang sana, kaya lang time na.
Eh.
<laughs> Love or career?
Um, uy, career muna.
Mm, bakit?
Ang love nandyan lang naman yun.
Oh.
Mas kailangan mo natin mag-ipon.
<laughs> Mm-mm. Pag mo na magjowa kung walang pera, charis.
Pwede naman landi-landi lang muna. Charot!
<laughs> So, ayun, maraming salamat, Joyce.
<laughs>
Ah, ang dami, ang dami namin natutunan sa ano, mga na-experience mo. Ayun.
Thank you!